Ang baba.
Ikaw na mag-
Ako na mag-a-adjust ha.
Para lang makita ko naman ito dito. Bawal ikaw na yung bumaba.
<coughs> So, dahil wala tayong biyahe, <laughs> naglaban muna kami. At ngayon, magkakamada ako ng mga ano, yung sasamsam pala. Diyan lang kayo ha.
Ang mga ano, hindi mo
Mga plastic. Plastic na pinaglagyan ng ano to, kape. Plastic P E. Diyan lang kayo. Dito lang kami. May patuyuin lang ng konti. Tuyo lang uli ng konti. Dahil medyo basa. Yung mga tuyo na, diretso na yan.
Oh. Wala ang buhay-buhay. Konting kuskus. Konting banlaw. Konting sampay.
Talaga.
Tuyo na. Bye. Di ba ulan lang?
Mamaya.
Oh, di ba? Walang limang minuto. Tuyo.
Ah! Diba? So, ayun na nga, no? <clears throat> Bali, dahil wala kaming biyahe ngayon eh. Actually, kahapon pa kami nag-start maglaba ng P E plastic to na may pinaglagyan siya ng kape. So, nahakot namin siya dun sa may bandang sa dako pa roon. Ngayon lang talaga kami nagka-time para trabahuhin siya. Kaya, eto, tinatrabaho na. Apat na jumbo to eh. Meron pa kami dun sa may bodega sa may katapatan. Matrabaho pero okay lang. Masaya naman. Gusto nyo makita yung aking ano? Tagalaba? Gusto mo magpakita? Tagalaba? <laughs> Nagpapaganda pa. <laughs> So, ito siya. Ito yung, ha?
Ano ko na?
Nahihiya siya. Ito yung plastic namin. Oh. Yan na. Ganyan na siya. Ganyan na siya. Binanlawan na siya. O, kita nyo yung legs niya, no?
Ano ba yun?
<laughs> Yan. From gantong karumi. Kita nyo, ha?
To.
Ganyan karumi.
Yun, oh.
Yun, oh.
Yun, oh.
Kaping-kape yan. Sa mga gustong magkape, magsabi lang kayo dito. Pwede kayong kumuha.
Free coffee.
Kayo na bahala magpainit, tapos dagdagan nyo na lang ng asukal. No?
Ganito mag-slash, oh.
Ayan, oh. Tamang slash.
Ganyan, oh.
Oh, slash.
Ganon.
Yan. Ginagawa namin yan para mabiling, mabilis mapatuyo tsaka madaling maanlawan.
Ganon.
Kasi pagka hindi mo siya ginanyan, kailangan mo siyang ibaliktaran pa. So, kailangan talaga siyang sirain. Yan ang purpose ng pag-slash.
Tada!
Oh, tadaan! Ganun na siya kalaki. Oh, kita nyo?
Ah!
Ah! Nahiya. Tapos, leaks!
Ano to? Leaks! Beke naman!
Leaks! Bikini man! Kita mo naman, oh, gamit na gamit ko sa amin. Oh.
May free pa, oh.
May free pa siya. Oh, ito, murang-mura lang sa ano, murang ano, abot kaya. Nabili namin siya sa Pure Gold.
Magkano nga yan?
Parang sixty-nine pesos lang itong gantong kalaki.
Oh, mabango pa.
Mabango siya. Mm.
Hindi nga lang nabula. <laughs> Joke lang.
Mm.
Joke lang.
Mabango siya tapos medyo masarap din. Mm. Pagka pagka baka pagka nagutom kayo, Ewan ko lang, pagka tinikman nyo to, baka sa bibig nyo bumula.
<laughs> Leaks, beke naman.
No. So, Lex. Oh, baka naman.
Sige mo na.
Ha, in-endorse na namin kayo. Baka naman pwede nyo kami supplyan ng kahit kalahati lang.
Yung Coke pa, paano mo ng Coke? Coke.
Oh, tapos, <laughs> oh, meron pa kaming Coke. Oh, ito ang aming merienda. Pamatid uhaw.
Hindi na uso yung baso ngayon.
Oh, hindi na uso baso ngayon. Kaya, Coke. Baka naman. Bubuga niya eh. Doce, tres.
Ayun!
<coughs> Na, yan na.
Yun talaga yun.
So, istorbo na kayo, hindi na kami makapag ano, <laughs> sasampay pa ako. No, pawis na pawis, sama tubig, sasampay pa. So, malinis na uli yung aming, namumutok na po kami dito.
Namumutok na po ka.
Oh, kita niyo naman yan, oh. Malinis na malinis yan, pero maya maya pupunuin.
Hindi pa naman.
Ha? Pupunuin natin ng plastic. Actually, meron pa kami dito pala sa labas. Ayan, oh. Ito. Hmm. Yan. Pero kukunin ko na yan kasi makulimlim na. Baka biglang makaulan. Diba? Yan. So, yan na yan. Sige, kukunin ko na muna yung aming sinampay at makulimlim. Hmm.
Oo.
Bye!